First time namin manood ng Disney on Ice at grabe, sulit nga ba ang binayaran namin dito? Isishare ko sa inyo ang experience namin. Kung may kasama kayong bata at may dala kayong stroller, dito kayo dapat pumasok sa coral entrance ng M O A Arena kasi kailangan nyong iiwan yung stroller sa baggage counter nila. Pagpasok nyo, kailangan nyo i-present yung ticket, may pupunitin sila dyan, tas ibabalik nila yung kalahating part, itago nyo yon kasi ipe-present pa yun ulit later. Ang daming tao pero wala namang pila except dito sa backdrop na pinagpipicturan tsaka sa merchandise booth. Tip ko sa inyo, magdala kayo ng cash kasi mas konti yung pila sa cash lane kaysa sa card lane. Hindi ko na na-videohan yung mga binebenta doon kasi ang daming tao, nakakahiya sumiksik para mag-video. Pero expect nyo na na mahal yung mga merchandise. Etong binili namin na bubble machine, one thousand four hundred yan. If ever na mahaba talaga yung pila sa baba, meron din namang merchandise booth dito sa taas. Bawal nga palang outside food and drinks kaya may mga bilihan ng pagkain dito sa loob, pero pinayagan naman kami ipasok itong malaking tumbler namin. Eto na yung pagpasok namin sa section namin, pinresent lang namin yung ticket, tapos tinatakan kami bago kami pinapasok sa loob. Meron ding mag-a-assist sa inyo sa loob kung hindi nyo alam kung saan yung pwesto nyo. Sa lower back center nga pala yung seat namin, and for reference, ganito yung view namin. One times zoom lang to, tapos eto naman yung two times zoom. Mukha lang siyang malayo sa video, pero pag sa personal, pag nandun ka na, malapit naman siya. At ang ganda kasi gitnang-gitna talaga, kita mo yung buong performance as in yung nangyayari sa buong stage. Make sure din pala na hindi kayo malilate kasi on time talaga silang nagsastart. seven P M yung kinuha naming schedule at eksaktong seven P M talaga sila nagsimula. Sayang naman kung hindi nyo mauumpisahan, di ba? Meron silang tatlong time slots, eleven A M, three P M at seven P M. Pwede pa kayo manood hanggang January seven, twenty twenty-four. Araw-araw yan, may schedule sila. Check nyo na lang sa website at pwedeng doon na rin kayo sa website bumili ng ticket or sa mga S M ticket outlets. Iba-iba yung price ng ticket, depende sa time slot at kung saang section yung seat na pipiliin nyo. Pero yung pinakamura is two hundred pesos sa Gen Ad section, tapos yung pinakamahal naman is five thousand two hundred sa front row section yon. Pareho lang po ang bayad sa bata at matanda regardless of height and age, except sa mga baby pa, yung below one year old, wala pa silang bayad, libre pa. Approximately two hours yung buong show with break time na yon. Bandang mga eight P M, may ten minutes ata yun na break. Pwede kayong tumayo, maglakad-lakad, mag-C R, or bumili ng pagkain sa labas. Overall, sulit para sa amin itong Disney on Ice. Sa sobrang ganda ng show, hindi mo talaga mamamalayan yung oras. Kahit yung anak namin na hindi pa naman familiar sa mga Disney characters, na-enjoy niya yung show kasi napaka-entertaining talaga. Kung fan ka ng Disney, nako sure ako masa-starstruck ka talaga dito. Kikiligin ka pag nakita mo in person yung mga Disney characters at mapapakanta ka din talaga habang nanonood. Ito yung ilan sa mga performances na for sure mae-enjoy mo kapag nanood ka ng Disney on Ice.
Beside me, and when I think of tomorrow, can lead with pride, can make us strong.
You're welcome for the islands I pulled from the sea. Hi, I'm Olaf.
Now they know. Let it go, let it go. Can you feel the love tonight?
So glad you're okay. Thanks, dude. Thanks.
A whole new world, a dazzling place I never knew. Wiggle, wiggle when you stand tall, brighter eyes every time you fall. Yeah.